Kinidnap nga ba o kusang lumabas lang ng bilibid para magsugal? Yan ang malaking tanong matapos mabunyag sa News 5 na nakita raw sa isang kasino sa Pampanga ang convicted murderer na si Rolito Go noong ika-12 ng Agosto kung kailan napaulat siyang nawawala sa New Bilibid Prison. Narito po ang unang bahagi ng aming three-part exclusive report.
So, hindi ka na nagulat nung
Lumapit sa News 5 si Norman, di niya totoong pangalan. Hindi na raw kasi niya masikmura ang naglalabasang balita kaugnay ng di umano'y pagdukot kamakailan kay convicted murderer Rolito Go sa loob mismo ng New Bilibid Prison. Kwento niya sa amin, nakita si Go na naglalaro ng card game na baccarat sa Casino Filipino sa Balibago, Angeles, Pampanga noong ika-12 ng Agosto, araw nang nawala ang preso sa Bilibid. Pati mga kasamahan niya sa kasino di raw makapaniwala sa kwentong kinidnap si Go.
Ang sabi dun sa balita, eh, kinidnap. Eh, paano nagkidnap yung taong nakita kong naglaro dun sa amin?
Kwento pa ni Norman, dalawa o tatlong beses kada buwan kung maglaro doon ng big-time player na si Go. At paborito raw nitong pumunta tuwing Sabado o Linggo.
Nagsisimula siya, 50 mil. Pero kapag umiinit na po siya, minamaximum po niya sa 200,000.
Isang tayaan yun?
Isiniwalat din niya na abot sa 800,000 piso ang talo ni Go noong araw na madiskubring nawawala ito sa Bilibid. Nangutang pa umano si Go sa ilang financier sa kasino. Ipinambayad daw ni Go ang kotse ng pamangkin na kasama rin daw noon ni Go. Ibibigay naman daw kinabukasan ng 100,000 pisong cash. Pero nang sisingilin na ng mga financier si Go, laking gulat daw nila na iniulat itong kinidnap. Sa takot na madawit, inabandona nila ang isinanlang kotse ni Go. Ito rin ang kotseng pinalabas ni Go na ginamit umano ng mga kidnapper at natagpuan ng mga pulis sa Batangas.
Sa taranta nila, dahil hot car, iniwan po nila.
Bit-bit ang surveillance camera, pinuntahan namin ang nasabing kasino para makumpirma ang ibinunyag ng asset. Kwento ng ilang nakausap namin, nakita nga nila si Go noong linggo ng August 12.
Oo, nakita nga namin, nagmumura pa nga rito. Sabi.
Kahit ikaw nakikita mo yun.
Oo, minsan pumasok ako dyan.
Ah, dyan? Ah, sa VIP sila naglalaro.
Naglalaro kaya lang hindi siya, yung image niya iba.
Paano ang image? Nagpapalit ng ano?
Minsan wala pahaba ng bigote.
Di ka naman bibitiwan kung kidnapping yun. Hindi ka naman bibitiwan ng bukas lang.
Ibinuking din ng ilang parokyano na talagang regular na customer doon si Go. Pakiusap na lamang ng mga empleyado, mga manlalaro at maging ang mga financier ng PAGCOR sa Balibago, Angeles. Huwag nang imbestigahan ng mga otoridad kung dinukot nga ba si Rolito Go, kundi alamin nila kung magkano ang binabayad ng mga high-profile inmates ng New Bilibid sa mga opisyalis nito para makalabas-masok ng kulungan. Erwin Tulfo, News 5.